Hey, welcome back mga pops! Ang sinisigaw ng karamihan, rematch, rematch, rematch! Eh may laro na naman kasi itong Phoenix Suns at itong San Antonio Spurs. Dalawang sunod, no? Sila na naman ang magkalaban. Matatandaan natin nung huling laro nila, ang heartbreaking ng pagkatalo ng Phoenix Suns doon. Panalo na kasi sila doon, di ba? Eh kaso, malnourished kasi itong si KD eh. Kaya inagawan lang siya ng lollipop at nakascore pa yung Spurs at nanalo pa. Teka, teka, teka. Ayoko na maalala to. Talo lang pusta ko dito eh. Eto tayo ngayon. Rematch, rematch, rematch. May taya na naman ako sa Phoenix Suns mga paps. Kasi nung una talagang nakachamba lang yung Spurs dun eh. Nakachamba lang ng habol yun eh. Eh ngayon, purbahan natin. Tingnan natin kung makakachamba pa yung Spurs na yan. Lalo na ngayon, nabalitaan ko na lalaro si Devin Booker. Eh talagang inolin ko ang pusta dito sa Phoenix Suns. Durugin, durugin, durugin. Yan ang sinisigaw ng puso ko mga paps. Durugin na yung Spurs na yan para naman mag-payday tayo ngayong araw oh. Para mamayang gabi, eh masarap ang ulam, di ba? O teka, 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 teka. Yung pampagod vibes natin.
អូនប្រាប់ថា nowhere to go អូនថាស្រេចលើបង Baby អូន
Eto na yun eh. I-subscribe mo na tong channel natin. Baka i-subscribe pa ng iba. Manood ka lang lagi dyan para may pamusta ako sa 1xBet sa susunod na laro oh. Nagsimula na nga ang game at positibong positibo ang mindset ko, natatambakan lang ng San Antonio Spurs na to eh. Pero, iba talaga ang ihip ng hangin mga paps. Opening quarter pa lamang ay 9-0 kaagad ang ginawa ng San Antonio dito sa Phoenix Suns. Take note mga paps, home court pa to ng Phoenix kaya talagang lamang na lamang sila dito eh. Pero opening quarter pa lang ay 9-0 na kaagad ang ginawa ng San Antonio sa kanila. Pero syempre, think positive pa rin kahit dakdak ng dakdak tong Wembanyama na to, nakakagigil tong payatot na to eh. At ayun na nga ang kinakatakot ko, tinambakan na ang Suns. 39-20 tapos ang first quarter. Pero syempre, bago pa lang, first quarter pa lang eh, may second, third at fourth pa. Think positive, walang aayaw. Eh putya, pumasok yung second quarter. Akala ko makakahabol eh, kayang-kaya pa naman, di ba? Maaga pa kasi eh. Nandiyan naman si Devin Booker at Kevin Durant. Wala namang kayang dumipensa dyan, di ba? Eh puta, nagtapos yung second quarter. Tambakol pa rin. 75-55, putik, 20. Kumana lang naman tong Wembanyama na to ng career high na first half points na 20 points at 5 rebounds. Kagigil eh, no? At dumating na nga ang third quarter. Siyempre, asa tayo makakahabol eh. Pero nagtapos ang third quarter na score na 103-89. Grabe! Di naman sumuko dyan ang pambato natin na Devin Booker at Kevin Durant. Siyempre, score pa rin ang score kahit walang katulong, di ba? Final at last quarter na. Dito medyo nakabuelo-buelo tong Suns eh. Pero talagang di na kinaya. Bye-bye pusta na talaga. Natapos ang game sa score na 132-121. Bumaba naman yung lamang eh. Pero kahit bumaba, hindi naman nanalo. Nagtapos tong payatot na to sa score na 38 points at 10 rebounds. Buwisit! Delata na naman ang ulam ngayong gabi. Awit!